So ngayong araw guys, kakatapos nga lang pala namin maglaro ng computer, kaya ayan, sobrang daming kalat. Sakto nga rin pala dahil dumating na nga pala yung mga pinadalang CCTV. Papalitan ko kasi yung CCTV namin dito sa may computer shop kasi hindi lagi nagana. Apat na channel na nga pala to kaya pangmalakasan talaga. Yun nga guys, yung pinakabit ko nga palang CCTV dito palagi may problema. Sayang nga yung pinambili kong pera dito dahil hindi naman nagagamit. Kahit nga pala nakakonect na nga pala to sa wifi, palagi na lang offline. Sobrang hassle nga pala nito lalo na kapag nire-reset. Nakakasawa na rin kasi magpaulit-ulit kaya papalitan ko na. Sa DC Hub ko nga pala to binili at sila nga pala yung nag-setup ng computer shop ko. Kaya sa mga gusto nga pala mag-business dyan, ay PM nyo lang siya. Nagdala na nga pala ako dito ng karton para meron sila matulugan. Alas 2 na kasi ito ng madaling araw kaya for sure pagod sila lalo na kapag bumiyahe. Yung mga pwesto nga rin pala ng CCTV dito, sinabi ko na rin kung saan ilalagay. Tatlong camera nga pala yung ilalagay, isa sa server, isa sa client, at isa sa hagdan. At ito nga pala yung result ng pagkatapos nila. Hindi ko na-expect na malinaw yung CCTV na nailagay dito. Nagtry na nga rin pala ako dito kung kitang-kita yung mukha ko. At malinaw na malinaw na sobrang ganda ko. Nakikita na nga rin pala dito yung mga replay. Ito nga guys, habang nagagawa nga pala sila dito ay may nag-aantay ng customer. Kaya ayun, pagkatapos nila, nagbukas na ako ng computer shop. Binuksan ko na nga rin pala lahat ng computer dito para malaman ko kung ano yung may sira. At ito nga rin pala yung problema dito guys kapag hindi nala-log out. Tuloy-tuloy pa rin yung oras kaya libre yung makakalaro nito. Kaya kailangan talaga mag-double check para hindi masalisihan. Tsaka guys, kaya nga rin pala ako nag-CCTV para malaman ko kung sino yung nang-hack dito. May nagrereklamo kasi sa akin yung mga account daw nila may gumagamit. Kaya yung main purpose nga pala ng CCTV para maproteksyonan yung mga customer ko. At guys, kwento ko na nga pala yung mga nangyari sa araw na to. Nangyari nga pala to ng 6 PM. Makikita nyo nga pala dyan guys, may mga nag-aantay na mga Dota player. Isa na lang kasi yung kulang at maglalaro na kami. Kaya nung pagkadating nga pala ng player ay nag-upuan na kami. Yung laro nga pala namin dito guys ay Dota, 3v3 nga pala yung laro namin. Antayin nyo guys hanggang dulo kung ano oras kami natapos kaka-Dota. Ayan guys, nag-umpisa nga pala kami maglaro dito ng 6:11. Habang naglalaro nga pala kami dito, dumating na rin si Boy Ubo. Ayan guys, alas 7 na nga pala to at naglalaro pa rin kami ng Dota. At pagdating nga pala ng alas 8, nagtayuan na kami. Gawa ng may mga dumating na nga pala mga player, kaya 4v4 naman tong laro namin. At nung 9 PM naman, nag-alisan na yung ibang player, kaya 3v3 na lang. Kaya makikita nyo guys, yung dalawang bata dito nakakapaglaro na. Yung nilalaro nga pala nila dito ay Roblox. Ayan guys, alas 10 na nga pala to at tuloy-tuloy pa rin yung laro namin. Hanggang umabot ng alas 11 hanggang alas 12. Nung pagdating nga pala ng alauna, akala ko ayawan na. Kaso may mga dumating na player kaya bagong match up na naman. Yung ginagawa nga pala namin dito ay nagpipilian kami ng player. Yung way nga pala ng pagpili dito ay toss coin. Kaya ayan guys, kitang-kita nyo kung ano yung ginagawa namin. Grabe guys, alauna na to ng madaling araw, mag-uumpisa pa lang kami maglaro. Yung laro kasi sa Dota, minsan umaabot na isang oras. Eh best of 3 nga pala yung laro namin kaya baka umabot kami ng 3 hours. Kaya ayan guys, pinakita ko na nga pala kung anong oras kami nag-umpisa. Nakasit na nga rin pala yung mga player kaya puyatan na naman to. Grabe nga rin pala yung kalaban namin dito, sobrang batak na batak. Malalakas to mga to kaya for sure magbabayad na naman ako. At ayun guys, umabot nga pala kami dito ng game 3. Kaya inabot kami dito ng alas 3 ng madaling araw. Habang naglalaro kami guys, may nag-aantay pang customer. At ayun guys, sa wakas natapos na rin. Grabe yung laban namin, sobrang intense at sobrang haba. Kaya inabot kami dito ng 3:40 AM. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!